One, two, three.
So ayun, no, may dumating sa atin na ipapaayos ng may-ari. Sabi po ng may-ari is ayaw daw gumana, ayaw tumugtog. Ba't daw walang tunog, sabi niya. Nagcha-charge naman daw. So itry natin i-charge kung may power siya, no. Try natin. Saksak natin sa two thirty volts. Charge natin. So ayun guys, nagcha-charge po siya. On natin. Ayun, may power. So okay yung power niya. So wala daw siyang tunog, sabi na may-ari. Dinala sa atin, no, para ipaayos. So maganda, tignan niyo po guys yung amplifier niya. Maganda po tong amplifier niya. Meron siyang D C, pwede sa motor, sa sasakyan. Meron siyang A C, sa bahay, saksakan. At meron siyang on-off, may dalawang mic. So may bass, may triple, may volume, mic volume. So kumpleto, no? Maganda to, magandang klaseng speaker to. So ano nga ba to ang sira? Paano nga ba ayusin yung walang tunog? So una natin gagawin, bubuksan muna natin yung speaker. Ayun, nalaglag. Buksan natin to. May power siya pero ba't daw ayaw tumunog? So panoorin nyo po hanggang dulo. Useful po yung video natin. Wala pong cut yung video natin, no? So ayun, mukhang nabuksan na po ito. Tignan nyo po, no? Nakakabit lang siya, hindi na siya nakahina sa speaker. Mukhang sinubukang ayusin to ng may-ari. Hindi nakayanan kaya dinala sa atin. So pag sirang speaker, hindi po talaga tutunog yan. Tanggalin muna natin. Tanggalin muna natin yung kinabit niya. So ayun, ito po yung speaker niya, sira. Tanggalin natin yung speaker para matest po natin kung may continuity. So ayun, tanggal na po guys. So try natin i-tester yung continuity niya kung okay pa ba tong speaker na to. So ayun, positive, lagay natin sa positive. May nakasulat naman pong positive. Sa lahat po ng speaker nyo, mayroon pong nakalagay na positive at negative. Lagay natin yung positive, ilagay natin yung negative. So wala po, walang reading. Wala pong continuity tulad po nito, no? Kulay green, umiilaw. Ayaw po. So sira po talaga yung speaker niya. Sira yung speaker ng may-ari. So try natin mag-tester ng ibang speaker.
So ayun, meron tayong malaking speaker guys. Ito, malaking speaker. Try natin tester. Makikita nyo po kung ano pong resulta sa positive. Lagay natin sa positive. Negative, lagay sa negative. Ayun po, ganyan po ang iilaw po siya ng kulay green. So ito, goods pa po itong speaker na to. So luma lang, malaki. Tabi natin yan. So ang sira po is ito, speaker. Kaya po sabi ng may-ari, ayaw po tumunog. So meron tayong nakalagay dito na speaker. Meron tayong bakanting speaker dito. Ito, itong dalawa, speaker ko. So ayun, ikakabit natin, no, kung gumagana pa ba. Lagi po nating tandaan sa speaker po, merong polarity. Kumbaga color coding. Ito pong negative, kulay itim. Ayan, kulay itim, negative. Itong positive, kulay pula. Sa speaker po na ayusin natin, hanapin po natin yung positive, yung positive. Pagdugtong natin yung tatlong positive mula sa speaker dito na ititesting natin. So ayun, dudugtong natin yung tatlong positive. Titesting lang po for demo kung gumagana ba tong amplifier niya. Kasi tinesting natin kanina, chinarge natin kanina, may power. So itong tatlong negative, idudugtong din natin yung tatlong negative. No? Testing lang natin. So ipaglayo po natin yan. Ganyan po, paglayo. Hindi po pwedeng magkadikit yan. So ayun, try natin i-open. Try natin i-open yung speaker. On. Tapos, ayun, tumunog. Okay, okay pa yung amplifier niya guys. So ang sira nga po is speaker. So try natin Bluetooth. Sounds tayo ng paborito nating Flow G. So ayun, connected na siya. Connected, sabi niya. Punta tayo sa music. Punta tayo sa ito, Hotel California. Yun guys, tumunog. Ang lakas guys. So ayun, gabi na po dito no, kaya hindi po natin pwede ma-volume. So meron din pong volume dito. Meron din pong volume dito sa cellphone. So ayun, ang lakas. Gumagana pa po itong speaker na to. Ayun, dito po natin tinap guys. Positive, lagay natin sa positive, negative.
Forward natin. Down. Show me the way. So, goods po guys. Okay. Ganun lang po mag-ayos ng So, ayun, ganun lang po mag-ayos ng right ng speaker. So, okay po, ikakabit na natin. So, ang gagawin natin guys, itong speaker niyang sira, re-remedyohin natin to. Aayusin natin to. Coil po ang sira nito guys. Aayusin natin yan bago natin ibalik sa may-ari. Malakas po itong speaker niya. So, yun lang.